I want Hong Kong.
Yeah!
Yeah! So, papunta na kami ngayon sa Hong Kong kasi birthday niya, nag-wish siya ng Frozen World, di ba?
<laughs> Let's go Hong Kong na! Frozen World!
Frozen World!
World, World of Frozen.
World of Frozen!
Frozen World!
Ayan na, tuwan-tuwa yung birthday, ano, yung...
Yes. At excited talaga si Hailey.
Tuwan-tuwa.
Excited na excited ang baby.
Maka, nakakita pa lang ng eroplano, tuwan-tuwa na eh.
<laughs> Kanina pa lang, pagpasok pa lang ng airport, tuwan-tuwa na.
So,
Go!
kita-kits, mga tol.
So guys, ayan.
Andito na kami ngayon sa Hong Kong Airport. Tignan mo yung itsura, kakagising.
<laughs> Kagigising lang kasi.
Tignan mo, babe, kakagising lang. Tignan mo.
Ang sarap ng tulog sa airport, ay sa plane, airplane.
Tignan mo yung itsura. Tignan mo yung itsura. Tignan mo. Galit na galit. Di ba gusto mo mag-travel? Di ba sabi mo, Daddy, let's go Hong Kong Disneyland? Oh.
Yeah! Tingnan mo yung mukha!
Yeah, ngumiti. Biglang ngumiti eh. Biglang ngumiti eh.
<laughs> Disneyland?
Ano ba?
Yes, Disneyland!
Eh, eh ba't kanina nakasimangot ka?
Kagigising lang kasi.
Kakagising lang kasi.
Alam mo, laging ganyan yan, tinutulugan niya lang yung biyahe.
Tinutulugan niya yung biyahe. Alam niya paglilipad na yung eroplano, magaling, matutulog na lang din talaga siya eh.
Magaling eh. Tutulog lang siya. Buong ano, biyahe, tutulog lang.
O ano? Apirtol.
Yes, dito na tayo sa Hong Kong!
O. Ano masasabi mo sa vlog, anak?
Guys.
Hello, guys!
Yeah!
Yeah!
<laughs> Mamaya, energy niyan, bubuelo na, matutulog pa eh.
Yes, sobrang energy.
So ngayon, kasama namin si Umi. Ayan oh, yeah!
Si Umi ang kasama namin ngayon.
At marami pa kaming gagawin dito. So, yung unang punta kasi namin dito, wala pa yung ano, you know, World of Frozen.
Yes!
Isa pa yun.
Ngayon kasi may bago sa Disneyland na gusto puntahan ni Hailey yung World of Frozen.
Ngayon meron, may bago. Gusto rin namin mapuntahan. So, yun yung ispatan namin.
Nung November lang kasi ata sila nag, nag, nag-start yun.
Yes.
So doon kami excited! Pati ako na-excite. Ma-meet si Anna and Elsa.
Elsa.
Isha.
Sino? Sino?
Elsa!
Sino? Sino?
<laughs> Sina, sina?
Anna and Isha.
Oh!
<laughs>
Yay! Diba? Kilala ni Hailey yun. Kaya na-excite na kami.
Kilala yun. Eh, dapat kiss muna, Daddy, para ma-meet mo si Elsa.
Oh, kiss mo muna, Daddy.
Ay, dalawa.
Ay, dalawa. Ay, dalawa. Yay!
Wow, dalawa pa.
Super happy ng baby namin talaga ngayon.
Yes.
Yay!
So, paano? Kita-kits, guys, ha? Let's go.
Kita kiss!
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye ulit. Bye-bye.
Oy, Ken, atras na.
Bye! Yeah! Nasa Hong Kong na tayo. Happy ka na tayo.
Dito. Dapat. Manahimik kayo, baka makabasag kayo. Magtigil. Ako lang. Para kasing stage to eh.
Sino ba dyan?
So guys, nandito na kami. Anong oras na ngayon? ten fifty-eight A M, eleven A M. Nandito na kami. Ikakarga na namin yung maleta. Tapos magpapahinga muna kami syempre kasi pagod, mga wala pa kaming tulog. Ito, tingnan mo, tulala no. Boom, boom. So ikakarga lang muna namin to. Si Babe ang nag-asikaso nitong lahat ng to. So ayan na yung sundo namin. And also this, this.
Yeah. Napapa-English ako ng this is over you, for you, and this for you, and for everything you've done to me.
Yes, ayan na. Iyan. Para di na rin kami mahirapan, nagpasundo na kami.
Kasi marami kaming dala.
Diretso. Yes, diretso na to sa hotel namin. Kasi before, pag pupunta kami ng mga hotel dito sa Hong Kong, magti-train pa kami. Eh, so ngayon, kasi kasama namin si Hailey, nag-decide kami ni Babe na magpasundo.
Pasundo na lang.
So, let's go!
Let's go!
Go! Sobrang saya kasi ngayon may service tayo. Nung mga unang-unang Hong Kong namin, grabe. Pero, <laughs> pero syempre, na-enjoy namin.
Pagod, malala. Ma-experience man lang yung ganito.
Kasi tayo naman, game naman tayo sa mga ganun. Syempre, ngayon lang kasi talaga, kasama natin si Hailey.
Kasi, eh kasama rin naman natin last time si Hailey din eh.
Oo.
Kaso nga lang, wala talaga tayo. <laughs> Ngayon lang medyo kahit papano, nakaunti-unti. Hindi naman to sobrang ano, pero di ba?
<laughs>
Nine one.
What?
What?
One.
Are you happy?
Okay.
Are you happy?
Happy si Hailey, super happy.
Hindi na tayo sumakay ng train muna. Ha?
Mm-mm.
Are you happy?
Yes. Ship first Hong Kong. Hindi. Ship hotel first bago punta Hong Kong.
Yes, sleep first muna sa hotel.
Oh, sleep first bago daw punta Hong Kong.
Ang galing talaga nito, parang ano, sleep daw muna kami.
Galing talaga. So, babiyahe muna kami. Explore mo nyo yung city. Panoorin nyo mamaya. Ciao.
Let's go!
Bye tayo tayo ba ang gising. Bye tayo tayo.
Pagkagising, may tayo
Pagkagising, bye tayo tao. So, sleep muna. Tapos,
Bye tayo. Taho.
<laughs> walang tao dito na. Saan mo ako paghahanapin ng tao? Walang tao rito. Sobrang ganda ng mga outfit nila dito. Tinitingnan namin yung mga pormahan nila eh.
Grabe! Ate!
Sabi siguro nila, mga mga sarapulo ba to? <laughs>
<laughs> Baka sabihin na, mga abnormal ba to? <laughs>
Nakasalubong pa tayo ng nakatambay cup, di ba?
Oo. Three.
Kuha na ko eh, meron akong from eight to yung latest, fifteen, fifteen.
Oo, fifteen, fifteen.
Ayun, meron ako lahat nun.
Wow. Thank you, bro.
Oh, grabe.
Sabi sa inyo, buong mundo kahit nasaan. Charot, balang araw, marami nang nakatambay cup.
Ang sarap sa feeling na may makikita ka nakatambay ka.
Di ba?
Grabe yun.
Nakakatawa. Nakasalubong namin, nagre-reels kasi kami. Pagkatapos namin mag-reels, nagulat ako.
<laughs>
Uy, idol, gano'n siya. Tapos nakita ko nakatambay cup version ten yon, yung maong.
Nakatambay version.
Ngayon, papasyal-pasyal muna kami. Ito na yung anak ko, ayan, nakapwesto na eh.
Yes! Pasyal-pasyal lang si Hailey.
So, titingin-tingin lang muna kami dito. Tapos mamaya kakain tayo. Sama kayo sa amin, kakain kami.
Yes. Let's go!
Pipili tayo ng ano, syempre yung mga mura na masarap dito sa Hong Kong.
Ngayon, dito sa Hong Kong, hindi siya ganun kalamig.
Hindi.
Parang ilang ano siya?
twenty-one degrees.
twenty-one degrees lang. Yung lamig at sobrang daming tao ngayon.
Yes. Isa sa paborito ko dito sa ano, Hong Kong, iba talaga yung pag tumatawid ka.
Diyos. Iba yung pedestrian ano nila dito eh,
Tumu So tatawid tayo ngayon. Ayan o, nakakatuwa. Tapos ang daming tao. Tapos wala, ano lang sila, chill lang din sila na ener- ma- ma- actually parang nagmamadali pero chill lang.
Yes!
Kwentuhan lang sila, nag-enjoy lang din, ganon. Ito yung trip na trip kong vibe, yung pagtawid. Tapos tingin-tingin ka lang, di mo naman kailangan bibili ka, pero makikita mo lang, nakikita mo yung mga trip mo. Ganon. Plus, syempre, okay sa health, babe, kasi yung walking.
Yes, ang sarap kasi maglakad sa dito, 'di ba?
Malamig eh.
Malamig, 'di ba?
Malamig.
Hindi ka pagpapawisan nga.
Kaya pagpapawisan, so maganda yung nakakalakad-lakad ka. Eh, pag nasa Pilipinas kasi kami, wala kaming ibang inintindi doon kundi cups. Actually, dito yun pa rin iniintindi namin eh.
Lang.
Magtatrabaho pa rin kami kasi isushoot namin yung mga cups namin. Speaking of Tambay Cup, kapag gusto mo mag-reseller ng Tambay Cup, may mga groups yan. Tambay Cup Collectors, Tambay Cup Official Distributors, nasa F B yan.
Yes!
Tapos, Tambay Cup buong mundo, Tambay Cup Iskora, marami yan. So, pwede kayo mag-inquire doon. Kapag gusto mo naman bumili ng Tambay Cups, nasa kanila rin yan. Meron din sila sa mga online stores. Finally, meron na tayong makakainan. At ngayon, titikman natin itong mga in-order ni Aira. So, may manok, merong seafood na rice, na fried rice, merong omelette egg na merong ano yan?
Oyster.
Oyster.
Oyster. Tapos, eto naman is yung beef brisket.
Beef.
Kasi favorite ko yung beef brisket. So, tatry ko yung beef brisket.
Testingin natin ngayon. Titikman muna natin yung rice.
Para ang sarap nga eh.
Siyempre, boljak agad. Gutom na eh.
Ang sarap.
Mm. Tamang-tama yung seafood. Ayan oh. Mm.
The best. Ang sarap.
Langit!
Good choice. Good choice. <laughs>
Mm. Ito naman, yung chicken.
Mm.
Try natin. Mm.
Go. <laughs> Loko ka.
Mm.
Akin na ah.
Sobrang sarap.
Ang sarap. Lasang pork.
Parang naging pork manok to. Next, natitikman natin. Ayan, yung pinchik.
Ito.
Eh, ikaw, ikaw, ikaw tumingin.
Ay, ang sarap.
Totoo?
Mm, promise, ang sarap.
Pinchik tawag namin dito nun eh. Pag bumibili kami merienda sa bahay sa Bulacan, pinchik. Mm, masarap nga.
The best, diba?
Sobrang sarap, guys.
Good choice.
Dito to sa Puking K.
<laughs> Ano ang pangalan niya?
Hindi ko alam anong pangalan ng restaurant nila. Puking K.
Hindi natin masabi.
Hindi namin masabi, iba talaga eh. Kasi nahanap lang namin to sa gilid-gilid. So paano? Kakain muna kami ha.
Kain muna.
Busog. Hindi natira pa, hindi na namin kaya. So, pagod na kami. Gusto na namin magpahinga muna dahil bukas maaga pa kaming gagala.
Yes.
Ipapasyal yung isa. Ayun na yung isa, oh, bagsak. Yeah, yeah. Say hi. Sumpong. Bye-bye.
Bye!
Good morning! Good morning! Good morning!
Good morning, Hong Kong!
Good morning, Hong Kong!
<laughs>
So, ngayon, so, ayun sila. Ezekiel, good morning.
Ezzy girl!
Morning! Good morning, Mimi.
Hi! Good morning!
So, nag-aayos na kami ngayon dahil papasyal kami dito sa Hong Kong! Papasyal kami sa...
Hong Kong!
So, hindi naman halata na masaya si Hailey, si Baby Hailey. So, gagala muna kami ngayon at syempre, mga photo-photoshoot dyan, kung ano-ano man. So, samahan nyo kami dahil ito ang aming day two dito. Hanap tayo ng mga makakainan na masarap dito, magkulitan tayo.
Guys!
Hello guys daw! Hello guys! Sobrang saya ni Hailey.
At syempre, babe ko, di ba itanggi?
Hindi maitanggi.
Syempre, outfit check!
Ate Shake!
Yeah! Outfit check!
Ate Shake!
<laughs> Hailey! Out!
So, tuwan-tuwa kami ngayon mga tol kasi tinesting namin tong bagong lens dito sa Hong Kong. Ito yung mga pinunta namin dito ni Ezekiel. So, sa lahat ng hindi nakakaalam, pinapakilala ko kayo sa inyong lahat ang uh, si Ezekiel. Eh, ano to, ito ang kasama ko noon pa sa pag-edit, uh, pag-shoot ng mga pelikula, ng mga vlogs at serye, kung ano-ano pa. And nakilala ko to si Ezekiel. Alam mo, nakakatuwa kung paano kita nakilala eh, no?
Oh, eh.
Saka ako na ikukwento sa inyo kung paano ko nailala si Ezekiel. So, ayan, nandito muna kami. Mag-enjoy kami dahil nandito kami sa paraiso namin.
Let's go!
Yeah, puro camera dyan. So, dito to sa Hong Kong and loyal customer kami dito sa mga kaibigan namin. Yay, speak in Filipino, my friend.
Eh, poki ah, salama salama.
Oo, salamat. <laughs> Let's go, guys. Tinesting namin to bago naming lens. Let's go. Yeah, yeah. Andito na tayo sa Carnival!
Carnival!
Are you happy?
Excited si Hailey eh.
Yes!
Dito ka sa camera.
Wow!
Are you excited?
Excited! Okay, sasakyan mo lahat ng rides ha.
So tara, samahan nyo kami. Lilibutin namin tong carnival, yung mga rides, kung
Samahan niyo kami guys!
Don't jump ako, don't jump, jump!
ano-ano pa.
Jump, jump daw siya.
Jump, jump.
Yes!
Okay.
Okay, let's go, Hailey!
Let's go.
Fry, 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 and fry.
Wala, wala pakialam kahit pagod na siya eh. Basta nakakita siya ng palaruan, talagang tuloy-tuloy siya. Wala siyang, hindi niya ininda yung antok at pagod.
Siyempre!
Yeah, yeah! Color pink, parehas ng kulay ng dinosaur. Oh, color pink. Hey, napakaangas, par. Oh, gusto mo? Gusto mo?
Yes!
Ah, oh, eh, kiss muna. Kiss muna, mami. Kiss muna, mami. Oh, napakaangas, par. Amoy, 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 amoy. Uy, inamoy, amoy, amoy. Oh, ah, oh, for you.
Again. Guys.
Your black. I will hear dance your ears. Happy I dance your ears, the dami. I will out now.
So kanina na-experience natin yung M T R, di ba?
Yes.
Na-experience nila. Ngayon naman, first time namin matitesting yung ferry.
Siyempre, kailangan ma... Ferry. <laughs> Yeah, ngayon naman ma-experience yung ferry, guys.
Ferry.
Sa halagang five Hong Kong dollars lang.
Ferry. five Hong Kong dollars.
Let's go, try na natin!
Ferry.
Habang, alaw, babagsak na bagsak yung baby namin, tingnan niyo.
So ngayon, tara na. Si baby, aray ko, aray ko. Pati ka na ako tumama doon. So pupunta na tayo sa ferry. Si Kiela, ano masabi mo?
First time ko lang may experience dito yung ano, yung ferry, ferry.
Piri-piri, T V, what's wrong? Ito ang aming ferry experience. Ano no?
Oh,
Huh. Ano no?
Ay, hindi na ata.
No?
Babe, wag, wag. Mahal na mahal pa kita.
Bakit?
Ah, ano bang ginagawa mo dyan?
Total, wala rin naman ng, hindi na rin naman na gumagana yung mga, yung pag-intindi mo sa akin.
Babe, babe, wag, wag, wag.
Wala na rin naman kwenta yung relasyon natin.
Ah.
Tapusin na natin to.
<laughs> Uy, nakakatakot.
Natatakot ka, baka malaglag ako.
<laughs> Uy, umayos ka. <laughs>
thirty minutes kami naglakad. Naglakad kami ng five kilometers papunta dito para mahanap to. Pagod na pagod kami. Ayan oh. eleven thousand steps, eight kilometers. Grabeng lalang pagod, tol.
Ah, pagod ako din, pagod.
Masarap, tol. Malasa yung ano.
Aseptol.
Maano?
Aseptol.
Kayang-kaya ni Hailey yung lamig eh.
Basic yun.
Basic lang.
Tol, pupunta tayo sa kakainan natin sa may Simsha, Shim Shui Po. Basta doon yun, ewan ko kung saan yun. Basta yun yung parang city nila ng ano, ng mga seafood at saka street foods. Talagang sa kalsada lang pero panalo daw yung mga pagkain doon. Eh si Aira, mahilig kasi to sa mga seafoods. So dahil alam ko mahilig siya sa seafoods, eh, hindi pa kami nagtatanghalian anong oras na. So kailangan namin pumunta ron. Tataxi na lang tayo para mas mabilis kasi hassle dahil tingnan mo naman yung ano si Hailey oh.
Hey, magta-taxi na lang tayo para hindi ka na mahirapan, ha? Taxi na lang? I'm talking to you. Taxi na lang? So ngayon mga tol, on the way na kami doon sa gusto kong kainan, mga tol, no? So doon sa city na yon, eh, city rin yun ng mga seafood, tapos kung ano-ano mga pagkain. So kasama ko ngayon, ayan, si Bulinggit.
Hindi na kami nag-M T R.
Favorite.
Nagtaxi kami, tas, tas si Mami, ayun, si Umi, at si Ezekiel.
Kasi Tomboons na kami.
So si Kuya yung magdadrive sa amin. Samahan nyo kami, babiyahe na kami ngayon. Tara na! Kainan na! Woo!
Wow.
Maganda kasi din talaga pag may mga ganitong video kasi yung, di ba, pag pinanood to ni Hailey, mahilig kasi si Hailey manood ng mga videos namin. Kaya talagang ano eh, syempre nagkakautak na rin yung anak namin. So at least ngayon, mapapanood-panood niya lahat ng mga experiences namin and memories namin. So katulad nitong ganitong biyahe namin. Yung dati kasi hindi natin na video yun, yung unang punta niya ng Disneyland, no?
Yeah.
Happy
So ayan.
Tamang post-post lang.
birthday! Happy birthday, Mommy!
Ay! Birthday pala ni Mami ngayon.
Matagal pa birthday ni Mami, sa March pa. Pero magta-travel din tayo sa birthday ni Mami.
Yes!
Yeah.
Yay! Happy birthday, Mommy!
So ayun, nandito na tayo. Ang problema, six P M pa pala ito magbubukas. Yun yung pinakamali. six P M pa. Ayan, oh, kita nyo yung mga street food dito. Ito ang pinakasikat na street food dito sa Hong Kong. Bumaba na mag-isa yung anak ko. Ika. Ito yung pinakasikat na street food dito sa Hong Kong. Ang problema, tama si Kuya, six P M pa magbubukas. Mamayang gabi dito tayo kakain, pero maghahanap-hanap muna tayo ng pwede natin kainan dito sa area. So ayun mga tol, tignan nyo, ang lalaki ng hipon. Tignan nyo, lapitan mo, Kiel. Strawberry. What time you will open? Five. Five o'clock pa sila magbubukas, pero fresh na fresh yung mga hipon dito, pare. So hanap muna tayo ng ibang kakainan. Ayun sila Hailey. So maghahanap muna tayo dito ng mga restaurants lang muna dito, babe, no? Na pwede tayo kasi gutom na gutom na talaga ako, promise. Mamaya na kayo manood, nagugutom na nga ako eh.
Gutom ako, tol. Ah, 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 ah.
Gutom ka na rin, tol. Alam mo yan, para si Tom yan eh.
Go! Hanap na kami ng makakainan sa wakas. Bilib na bilib lang din ako dito sa Tambay Cup talaga eh, B fourteen. Par.
Hi, vlog. It's your vlog. I hear na Hong Kong this yan.
Hi, guys!
Ito yung pinaka-favorite ko. Magagaling sila talaga mag, ano, mag fried rice, chow fan. Aira, gulay.
More egg.
Tikman na ano, no? Mm, langit. Ang sarap. Yung itlog, oh. Tamang-tama yung itlog, oh. Ano? Mali ko. Ang lakas ng loob ko kanina. Sabi ko hindi ako magja-jacket. Par, sobrang lamig, gar. Ako lang hindi naka-jacket sa amin lahat, to.
Ayun, dito na tayo sa Mongkok, mga tol.
Nandito na kami sa Mongkok!
Mongkok, lalagyan nyo na lang ng sabaw. Tayo last time nung pumunta tayo dito, babe, si Balong. Tayo na si Balong lap trip.
Bukod dun sa paghampas ng pagdapa niya dun sa escalator, aba hindi pa nagpatigil!
Ulo niya sa
Nalaglag din sa hagdanan!
nalaglag sa hagdanan.
Tumama yung mukha dun sa grills!
Kahit madilim, naka-shades yun lagi.
My God!
Natapilok, talagang pumutok yung ulo niya eh. Baka iwan mo na ako dyan kay ate ah.
Iwan ko na to dito.
Ha?
O, dyan ka na.
<laughs> Tingnan mo, uy, uy, eh.
Ayun o, sabi niya mag...
Magiging lokal na ako ng ano.
Tingnan mo, tingnan mo.
Tingnan, tingnan pa kita, dyan ka na.
Iiwan mo na ako, bibigay mo na ako.
Oo.
Sasama ako dyan.
Sige. Iligaw mo na yung sarili mo.
Siyempre, iba, i- ikaw pa rin, iba pa rin ang pagmamahal ko. Siya, anin ko yung mga ganyan. Tingnan mo. Ikaw lang sapat na, hindi ako natitinag sa mga ganyang hita. Eh, mga kahit ang mga hita, parang iba pa rin yung hita ng asawa ko. Mga tol, meron akong tanong sa inyo. Seryosong tanong ah. Sana masagot nyo sa comment section. Bakit yung mga babae, sobrang tagal nilang pumili at sobrang tagal nila mag-ikot sa mga mall? Tapos, minsan wala naman silang bibilin. Pero sobrang tagal nang nilalaan nilang oras. Tas makikita mo, di ba, sa labas ng mga mall, yung mga lalaki nakaupo na lang sa gilid-gilid. Tas hindi sila naaawa kahit limang oras, tatlong oras, dalawang oras na nag-aantay yung mga asawa tsaka mga syota nila. Anong reason bakit sobrang tagal? Ano talaga? Ayan o, katulad niyan. Kanina pa kami dito, par. Pwede ko bang malaman kung bakit sila ganon? Kasi para okay na, malaman ko ba yung dahilan ba? Para alam ko na at least hindi na ako magtanong. Kasi kami mga lalaki, pagka meron kaming gustong bilhin, ewan ko sa iba, pero siguro karamihan ng mga lalaki, pagka meron sila gustong bilhin, pupunta sila ng mall, tas pag nabili na nila yung gusto nila, mag-ikot lang konti, kakain, tas babalik na sila sa bahay o kung sa, saan man nila iba pa trip pumunta. Kumbaga, on point. Pero yung babae, parang lilibutin muna talaga nila lahat. Yung buong mall eh, bago, bago matapos eh. Hindi niya pa naririnig yung mga sinabi ko. Tingnan mo.
Ano ba? Ano ba sinasabi mo?
Tingnan nyo paano magalit si Aira. Papakita ko sa inyo kung ano ugali ni Aira pag galit. Ito. Ano, saan tayo? Saan tayo? Ganyan siya. <laughs> Tingnan nyo siya magalit ah. Ayan, para at least tunay na buhay lang. Saan tayo? <laughs> Ayaw mamansin, guys. Ayaw mga tol. Challenge natin ngayong araw na to. Patawanin si Aira. <laughs> No ano to, walang walang kahit ano to, walang filter. Nagagalit si Aira ngayon kasi masakit ulo niya sa sipon. Tas, eh, ewan ko, nabubuisit siya sa akin. So eto na ngayon tol, nandito na tayo sa Mongkok. Dito muna tayo sa Nike, si Philip.
Iwan ko lang kayo dyan.